Mga kabayan, good news po. Goodbye OEC na po at hello OFW Travel Pass na po. Sa bagong Pilipinas, mas pinadali na ang proseso para sa ating mga balik manggagawa na may valid contract sa same employers lang po at saka same job, same country. Narito ang OFW Travel Pass po. So isang digital pass para sa iyong exit pass o OFW documentation. So dito guys, kailangan nyo lang i-download ang OFW eGov PH. So i-download nyo ang mobile app na egov.ph sa Play Store o App Store. So dito gumawa kayo ng account gamit ang iyong valid email address at mobile number. Then sa tab, makikita nyo yung NGA. Tapos select nyo yung DMW. Tapos click nyo yung balik manggagawa. Sa homepage po, pindutin po yung ayan, e-travel pass. So dito makikita ang iyong OFW Travel Pass profile at iba pang mga detalye guys. So katulad niyan, may QR code. So wala nang OEC po. So na po ito, magagamit na po natin mga balik manggagawa. So digital na, mabilis at walang abala na po. So ito yung bagong serbisyo mula sa Bagong Pilipinas. At hatid ng eGov PH. eGov PH. So download now and please subscribe, like and share po.